Good afternoon, mga katisibo. Datoy tayo na Baguio. <laughs> Siyempre, number one nga target tayo, kape. Tayo gumatang ti kape nga ato. Nakakua tayo, nakapayong tayo. Sardeng na pasit ito, pero damdama, ipayakaba naman ata. Tayo, nakakua tayo ni pantalan. Sumangat tayo ditoy nga ato. Datoy tayo katatta, Mirador Hill. <laughs> Atoy kannigid tayo, agturong ditoy kua, agturong ditoy Mirador Eco Park. Ta mga ka-take care ti sitwasyon tatta ni. Oh. Uy! Atoy di agturong ti kua ni, mga ka-take care. Agturong ti Mirador Eco Park. And hindi ko lang alam kung lulusot pa yan sa grotto. Pero dati papunta pa to sa grotto eh. <coughs> Atoy met ti outpost ti kua ni Dominican Mirador, mga ka-take care. Tani. Oh, grabe. Ata met di kalsada nga mapan ti kua, Diplomat. Ita ni nga banda. Mapan ti Diplomat. Grabe, mga ka-take care mo, ang fog, oh. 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 Hanak ko magkalugong kaso baka mapasublianan di panateng ko, dapay la panateng ko. Grabe. Padasek man nga kua. Padasek to ti mangisupot ti fog. Grabe, oh. Oh, oh, makita. Kumbaga, in short, zero, zero visibility, mga ka-take care. Pakita nyo ti kalsada di kua ni likod ko. Oh, makita nga talaga. Kita tayo ti garita dito nga nakalukat. Garitan sa. Wait, ni garitan sa dito. Garitan sa dito. Antay man. Garita. Gumatang tayo ti kua. Ti grocery dito ini.
Kailangan mo pa resibo?
Gumatang tayo ti kape. So, datoy ti tagarita, mga ka-take care. Nayunan tayo di piraso tapno kua. Adda ti extra. Tano tayo kara subli baka damdama bigla na sa dudo. Nescafe nga regular di gatangan tayo ta kua. Medyo nakapsut ay di Kopiko Brown <laughs> kanina. Ma'am, Nescafe nga tayo, ma'am, 3 in 1. Nescafe 3 in 1, ma'am.
Walang Nescafe, sir. Coffee pa lang.
Ay, awan, ma'am. Awan Nescafe daw, mga ka-take care. <laughs> Nya, ingat, ah. Aha.
Ata ni ma'am, ay, Jenny, nakakita tayo ti mga ka-take care, ay, Jenny, adda ti promo da, ay, unli cash. Ata, ma'am, so, ma'am, ano maysa ako, ma'am? 60. Ay, atoy Kopiko Blanca lang alaan tayo, mga ka-take care. Iyalak amin atoy 200, ma'am. 200 pesos. So, atoy ti innala tayo, mga ka-take care, ni. Kopiko unli cash. Ta baka no matsambahan tayo, mangabak tayo ti kua. Ti 1 million, you know? <laughs> Haanko ammo no monthly iti draw da iti kua, iti Kopiko. Kasi nakita di recent nga post ti Kopiko, adda nangabakan ti 1 million, taga Davao sa jay. Ata ni, gumatang tayo ti sakto-sakto. <laughs> Ay, shout out gayam ken ni Mama, ata ni. Nagadu nagbaliwanan, mga ka-take care, ti kua ditoy, iti babbalay, sipud di datoyak. Isu nga, bassit pay lang ti gerrita idi, maymaysan sa pay lang ti gerrita idi. Kanayon na pen, ma'am, niya. Ata nangala pay ti pangabasto tayo. Oh. Thank you, ma'am.
Thank you.
Oh, let's go, mga ka-take care. <laughs> Ayos, awan met ti tudo na, isu nga antay talaga paypayong. <laughs> Oh, Kopiko. Kopiko lang sa kalam.